Ay, tagay, tagay. Tama? Bingaw. Putang ina ng gulok yan.
Tinamaan.
Sala.
The place.
Sala ko din.
Sala din, di na pa ko din eh.
Yun, yun, yun.
Yan, paikot-ikot na.
Ah, malaki na rin. Oh, yan oh.
Ha? Nasaan?
Yan, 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 oh.
Nasaan?
Parang dalawa.
Ayan, oh.
Parang dalawa. Maliit pa din.
Buntot, buntot.
Maliit din.
Yan, yan.
Yan. Mm.
Aray, adi,
Oh.
Yan pa ko daw, sarap mo, sarap mo, isa pa.
ando sa mo.
Ang dami yan!
Sabi sa iyo eh, sarap mo.
Meron pa akong tinataga doon eh.
Ano pa, meron pa isa din eh. Meron pa isa. Meron pa isa. Meron pa isa.
Sarap ko, sabi, kita ko ay nakagaya na ako sa yung may braso.
Yan, yun ang itim mo.
Ala?
Kita ko nalabas.
Aba, tinataga ko yung nandun.
Magkakapatid, oh. Magkakapatid.
Buhay pa, buhay pa.
Buhay pa yan.
Meron pa, meron pa isa.
Ay, kita ko nakagaya na ako sa may garni mo.
Sa katawa,
Yun.
Yan, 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 yan.
sa katawa. Meron pa doon.
Yan, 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 yan.
Yan, meron pa.
Meron
Meron pa?
Yan, eh!
pa, meron pa. Oh, ang dami.
Kaya pala marami nakikita.
Yan, yan, yan.
Malamig eh.
Ay.
Hindi, patay na yan.
Hilahin muna, aray.
Teka, teka. Teka, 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 teka.
Ay, ba na naman kayo pa na?
Oh, yan, yan.
Ay.
Ah, pare-paras na eh, oh.
Ang dami. Meron pa.
Aray, meron pa din eh, oh. Ayan, oh.
Asan? Asan?
Yan, oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh.
Ay, meron pa nga.
Meron pa. Gulong. Yan.
Yan, yan. Nagatras ko, Deo.
Sabi ko sa iyo, pula.
Nagatras.
Aray, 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 doon ang ulo, ulo.
Yan sa ula.
Hindi ko makita ulo. Sala. Huwag mo sa ulat, malaman masasaktan.
Tatlo nga eh.
Hindi.
Eh! Picture na picture ng bawal yan. Kayo.
Sala.
Hindi abutin mo eh, gawa ng bunot.
Maliit-liit, maliit-liit.
Huwag mong galitin.
Hindi.
Huwag saksakin nga lang. Ayan oh, laki oh.
Nga.
Asan?
Ano yun, laki oh. Ayun, ano nadali dyan?
Teka, teka. Teka, teka. Lungin ka. Oh.
Ang laki.
Baka yun yung nakita nila.
Yan, yan. Ayan ang ulo.
Aray lang, cobra!
Teka, teka. Hilahin mo ka. Yan.
Yan, yan, patay, patay.
Yan, yan.
Patay.
Mali eh.
Laki malaki.
Maliit ang ulo eh.
Yung lutas, yung katawan.
Yan oh, hindi lang isa pala, marami pa nandito, dalawa pa yan.
Ari pa yun, oh.
Ah, may maliit.
Oh, ay, ari pa isa eh oh.
May maliit.
Yan oh, nandyan, yung eh. Mamay.
Yan ka, yan.
Yo, dali ang ulo.
Na!
Dali, sa'yo, yo.
Asaro lang inabot eh.
Yan ang buntot.
Yun na, yun na, yun na, nadali na yun.
Yan ang buntot.
Ari pa, oh.
Iba pa yan.
Yun na nga. Yun na yun.
Ah, bukod
Ayan.
Yun na yun.
pa, bukod pa, bukod pa.
Yun na, ere oh. Hinihila ni Kuya Day.
Ah, ang malaki nga.
Wala na.
Wala na.
Baka mayroon pang tira.
Wala na.
Ubusin na.
Apat. Apat.
Apat! Ah, apat pala.
<clears throat> Kaya pala marami nakikita yung mga yan.
Ay, malalaki na nga.
Bantay mo, baka may nakabisungkot pa dyan.
Wala na.
Malalaki, malaki na nga, ano.
Yan, gawin! Ay, pala. Ah, ah, nakanggat pa.
<laughs>
Patay.
Ala, ay kanya katawan naman kinakagat.
Ala, baka may magluluto eh. Durog na, durog na yan.
Apat! Ay, kinagat ang kanyang katawan, oh.
Ang daming ahas.
Ay, pare-parehas ang laki, oh.
Yung pala yung madami ang lawan.
Magkakapatid, no?
Oo.
Magkakapatid.
Meron pa yan.
Kaya pala hindi na nawawala ng nadaan din ay.
Tama, tama, tama pa tayo nakakita pa tayo nakapag-ingay.
Picture ka lang, picture. Ano ba?
Picture ka daw. Wag mo i, ano, picture mo at
Ay, baka may bati.
Hindi pala ako nakaisa.
bawal.